So eto mga kabatang helmet, nandito naman ako ngayon sa Tonio's Ihaw.
Simpati ka muna.
Ay, ganun ba? <laughs> Ay naku mga kabatang helmet.
Ulitin mo yan.
Visit na naman si Videographer. Pero ito nga mga kabatang helmet, nakita ko na to sa Facebook, itong Tonio's Inihaw at iba pa. So dito po kami kakain ngayon ni Videographer. Ito po ay located lang sa tapat ng Trade along Lias Road. Di ba, Videographer? Katabi lang siya ng Dali. Dali. Dali, Dali, Dali. Dali and... <laughs> Uy, mga kabatang helmet. Oo nga pala. Dito pala, pag kumain kayo sa Tonio's, meron silang second floor. Meron din po silang sa baba. So ito, may paberanda rito. Ako na lang din nag-shoot ng sarili ko kasi si videographer. Pagod siya eh. Pagod ka? <laughs> So ito, meron, maganda rito sa gabi, mga kabatang helmet. Dahil, ayan na, may paberanda rito. Tapos ito yung makita nyo sa baba. Ayan. Meron din silang dine-in dyan sa baba. So ayan yung ihaw-ihaw. So makikita nyo talaga na ano siya, made to order. Iihawin siya kung kailan kayo o-order. So hindi siya yung nire-reheat, hindi siya yung mina-microwave, unlike dun sa iba. So ayan, located lang po siya sa tapat ng Trade along Lias Road. So if papunta kayo SM Marilao, dun po siya. If papunta kayong Meralco, pag ano naman po siya. So eto siya, si Tonio's. So dito tayo sa second floor. Akit kayo dyan, makikita niyo na kagad. Ah, Tonio's. Ay, si Videographer. So nagugutom na ako mga kabata helmet. Ang mga in-order natin, syempre, ang walang kamatayang mga ihaw-ihaw. Pero may mga silog meals din po sila and meron silang mga a la carte and mga ulam. Pero balita ko nga, masarap dito. Eh, yung mga pangmalakasan po nilang mga ihaw-ihaw. So, yun yung titirahin natin mamaya. So, dito sa Tonio's, mga kabata helmet, may free soup po sila. So, kung ang sinasabi po ng NEDA, 64 pesos po ang budget ng isang tao para sa buong araw. Punta kayo dito kay Tonio's, bili kayo ng kanilang kanin. Eh, <laughs> ali daw po yung free soup.
Ani lang.
O, di buong araw, di ba, Bichuga par? Kung ang budget mo ay 20 pesos. Para sa Java rice na yata yung 20, 15 is yung plain rice. Tapos may free soup. E di may natira ka pang 6 pesos. Kasi kung 21 per meal.
15.
Tikman ko nga yung soup. Uy, ang sarap ng free soup, Videographer. Sarap ng free soup nila. Mas masarap pa to kaysa sabaw ng inasal. Alam niyo yung sabaw ng inasal, hindi ko talaga mawari anong lasa. Pero sarap. Sarap. Mainit pa. Kaya saktong-sakto to sa kanin.
Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang ulam na, videographer. Tapos bili po kayo nung kanilang mga ihaw. Nasolve ka na sa 21 pesos mo per meal. Pero Neda, hello. Gumising kayo mga katiganeda. Ito na yung pangmalakasang chicken inasal, videographer ng Tonio's. At ito yung, syempre, ang chicharon bulaklak at ang ating bituka. At hindi mawawala ang mga pasawsawan. Syempre, di ba? Ang sili. Hindi si Boy Sili, pero ang totoong siling labuyong may anghang. Bango ah. Bituka ng baboy. Ay, bongga. Hindi malansa. Sarap. Thank you po. Ito naman yung longganisa. <laughs> Thank you po. Bongga ng longganisa dito. Ang laki ah. Ay, thank you po. Thank you. Kain po. Grabe yung longganisa. Medyo ka parang laki. Sa iba kasi late lang ng daliri ni. Ang sarap ng bituka ng baboy, mga kabatang helmet. Hindi siya malansa. Malambot, videographer. Wala akong naamoy na any malansa. Ibig sabihin, tama yung pagkalinis dito, tsaka yung pagka-prep. Ito tayo sa chicharon bulaklak. Oh, wow. Ang sarap. Kayang-kaya siyang nguyain ng braces ko. <laughs> Pero iba mga chicharon bulaklak, mga kabatang helmet, lalo sa mga naka-brace. Ito yung mga kalaban namin kasi nga, di ba, yung iba makunat, no, videographer. Ito sa Tonio's, ang sarap, ang lambot. Tsaka hindi din siya malansa. Sarap. Excited na ako para sa chicken inasal. Mas malaki pa sa chicken inasal to, ah. Ang init, videographer. <laughs> Manalo ito. Ang sarap. Oh, look at that. So juicy. Grabe. Tama nga, sir, videographer. Talagang inaadobo muna nila kasi malalasahan mo na nanonood talaga. Yung linamnam. Ha? Tsaka ano siya, lutong-luto. Hindi siya nabigla. Unlike sa ibang mga ihaw, nabibigla. Kaya may dugo-dugo pa. Di ba yung inasal? Dugo-dugo pa. Ito wala. Hindi! <laughs> Dito sa Tonio's, lutong-luto kaya habay ako itong sarap. Gusto ko na kumain, videographer. Kain na ako. Ha? Kain muna ako. If malapit lang kayo dito sa area na to, or kahit malayo kayo, dayuin nyo, di ba, videographer? Masarap yung mga ihaw nila. At ang masasabi ko lang talaga, yung pagka-prep, yung pagkalinis, yung marination, yung pagkaluto sa kanya, talagang 100% na okay na okay siya. Kasi hindi siya malansa. Wala akong naamoy na any mabaho. Unlike nung iba, iniihaw pa lang, maaamoy mo na talaga yung lansa. Parang nakakasuka. Pero dito sa Tonio's, Wala akong masabi. Talagang okay na okay siya. Tsaka yung inasal, masarap nung marination nito ha, mga batang helmet. Abi, joke pa nga, kumakain na ng longganisa. Yung longganisa nga nila, laki. So ayan na, kakain muna ako. Lalagay ko na dyan sa description box ng kanilang social media platforms para makapagpa-order, makapag-deliver na rin kayo at makapag-dine in kayo. So kain na.